Bago natin simulan ang kwento, sana naman walang makakalimot na huwag i-skip ang ads ng ating video. Yun lang. Maraming salamat. At simulan na natin to. Salamat Manong, pero pangako, sa susunod, tayo na naman ang tatanghaling kampyon sa bayang ito. Gaganti tayo. Pero hindi mo ba napapansin ang tinatago ni Ginoong Timyong? Wika niya. At nagulat ang kaibigan niya sa mga sinasabi niya. Anong ibig mong sabihin? Huwag mong sabihin. At sa sandaling yon, pinutol nito ang kanilang kwentuhan. Ador, kailangan natin ng supply para sa mga manok natin. Ikaw na ang bumaba ng bayan para bumili ng ating kakailanganin. Magpasama ka kay Turing dahil may ipapagawa ako kay Fidel. Tumango lang naman si Ador at umalis na sa kanilang kinaroroonan. Nang silang dalawa na lang ni Tandang Pilimon ang naiwan, muling inungkat nito ang naudlot nilang usapan. Fidel, ano bang napapansin mo kay Ginoong Timyo? Muling tanong nito. May napapansin lang akong kakaiba sa matandang yon, Manong. Dahil sa tuwing papasok ito sa ruweda, may bagay itong palagi niyang kinakapa. At nakita mismo ng dalawang mata ko ang bagay na yon. Tugon ni Fidel. Ano ang bagay na yon, Fidel? Sagot naman ito. Isa pong malaking lintang kulay berde, Manong. Ilang beses ko yung nakita sa mga kamay niya pero nakapagtatakang hindi yun napapansin ng mga tao. At ano naman ang kinalaman ng linta na yon? Sagot naman ng matanda. Yun po ang dahilan kung bakit tinatawag na halimaw sa sabungan ng taong yon. Dahil sa mga sinabi ni Fidel, doon mas lalong nagulat ang matanda. Ayon sa kwento nito, na noong kabataan niya ay naririnig din niya ang mga bagay na yon sa kanyang yumaong ama. Ayon sa kanyang ama nung nabubuhay pa ito, isa umano itong karunungan na napasa pa sa salinlahi at maaring ang taong si Timyo ay may kaugnayan ang mga ninuno nito sa mga ninuno din nitong si Pilimon. Kung ayos lang sa'yo, Manong, magmamasid ako sa lugar ni Ginoong Timyong para masisiyasat at malaman din natin ang sikreto nito.
Nararamdaman ko, Manong, na parami na ng parami ang natuturuan nito. Ano kamo? Delikado ang gagawin mo, iho. Kapag nahuli ka doon ng mga tauhan ni Timyong, mapagkakamalan kang magnanakaw at siguradong bugbog ang abutin mo doon. Wika nito. Hindi po mangyayari ang mga bagay na yan, Manong. Basta magtiwala kayo sa aking kakayahan. Muling sagot niya. Ah, sige. Basta mag-ingat ka. Gusto mo, pasasamahan kita ng tauhan ko. Huwag na ho, Manong. Makakasagaba lang yan sa akin. At pagsapit ng 5:00 ng hapon, tinahak na nga ni Fidel ang daan papunta sa lugar na tinuturo ni Tandang Pilimon. Dala-dala niya ang isang kabayo para maging katuwang sa kanyang pupuntahan. Hindi kalayuan sa bahay ni Timyong, merong hindi kalawakang kahuyan doon. Doon niya piniling huminto para doon na rin iiwan ang kanyang dalang kabayo. Nang maitali niya ng maayos ang kanyang kabayo sa damuhan, agad na siyang kumilos dahil magdidilim na. Sa paglalakad niya, nakita nga niya ang malawak na manukan ni Tandang Timyong doon sa mga ilalim ng manggahan. At sa may bungad nito, naroon ang malaking bahay na pinaghihinalaan niyang ito na nga ang tinitirhan ni Timyong. At sa pagdating niya roon, nakakakita siya ng mga kalalakihang nag-iinuman di kalayuan sa bahay na yon. At ng mga oras na yon, ay kaagad niyang inusal ang tatlong buhay na salita at inihip niya sa isang tangkay ng kahoy na napulot niya. Matapos niya itong mausal, ay hinagis niya ito sa looban ng bakuran. Ito ang magsisilbing pambulag sa pang-amoy at paningin ng mga aso. Kasama na rin doon ang pagkakaroon ng sabulag sa kanyang sarili na hindi siya masilayan ninuman ng mga tao.
Nang makalapit na siya sa mga nag-iinuman, naririnig niya ang mga pinag-uusapan nito. Ayon sa nasagap niyang usapan ng mga ito, umalis ang dalawang pinakamagagaling na magtatari ni Timyong dahil sa masamang ugali nito. At lalo na nung makita ng mga ito mismo ang ginawa nito kay Ginoong Pilimon, mas lalo nila yung kinagagalitan. At habang nasa kalagitnaan yon ng pag-uusap, may isang lalaking tumawag sa mga ito. At ayon dito, pinapatawag sila ni Ginoong Timyong dahil may mga panlaban silang iinsayo. Nang magsisialisa na ang mga ito, walang kamalay-malay ang mga tauhan ni Timyong na sumunod siya sa mga tauhan nito. Habang patuloy niya itong sinusundan, nadapo na nga sila sa isang gradas na kaparehong kapareho sa pag-iinsayuhan ni Tandang Pilimon. At sa paligid ng ruwedang yon ay nakapalibot dito ang napakaraming mga tandang. Habang iniensayo ng mga ito ang kanilang mga panlaban, ay tamang pagmamasid lang naman dito si Fidel. Habang tinititigan niya ang mga pambato ng mga ito, wala naman siyang nakitang kakaiba. Puro pangkaraniwang manok lang yung nandoon. Nasisiguro din niyang hindi lahi ng mga aswang ang mga ito dahil wala naman siyang nararamdamang kakaiba sa paligid. Hanggang sa matapos na ang pag-iensayo ng mga ito at nagsisibalikan na sa kanilang iniinuman kanina. Pero naiwan ang nagngangalang Timyong sa pagmamay-ari nitong gradas. Hindi na muna umalis si Fidel dahil ang plano niya, pagmasdan niya ang magiging kilos ng taong ito. Hanggang sa maya-maya pa, naglakad ito papunta sa madilim na kakahuyan. Ang ipinagtataka lang nitong si Fidel, wala man lang ilaw itong dala na makapagbibigay ng liwanag sa kanyang daraanan. Habang naglalakad sa madilim na kakahuyan, sinusundan niya ang taong ito dahil nararamdaman niyang tama nga ang hinala niya na may kakaiba sa taong ito.
Ilang saglit pa, huminto ito sa isang malaking puno na nababalot ng kumikinang na mga alitaptap. Tumatayo ito sa harapan ng puno. Nang walang ano-ano ay dumipa ito at yumuko. Meron din itong sinasambit na hindi pamilyar sa kanya. Pero alam niyang isa itong uri ng Latin na ginagamit. At maya-maya lang, kitang-kita ni Fidel ang paglitaw ng isang nilalang na kahawig ng isang linta. Nasa wangis sa isang tao ang katawan nito, pero animoy sa linta ang ulo at pagmumukha nito. Nababalot din ang katawan nito ng malalapot na likidong kulay berde na halos tumutulo na sa buong katawan niya. Bumubuka-buka din ang mga bibig nito na animoy kinausap ang taong nagngangalang Timyong. Sa patuloy ng kanilang pag-uusap ay doon na dinukot ng matanda ang isang lintang nakita ni Fidel doon sa sabungan. Buhay na buhay yun. At iniabot niya ito sa nilalang na malalinta. Kinuha naman ito ng taong linta at pinagapang-gapang sa kanyang mga kamay. Na animoy kanya itong alaga. Nang biglang magsalita si Timyong sa kaharap niyang nilalang. Sa susunod muli, kaibigan, hihiramin kong muli itong alaga mo. Maraming salamat sa paggabay mo sa akin. Tugon ni Timyong. At agading naglaho ang nilalang. Matapos noon ay agad nang naglakad si Timyong pabalik sa kanyang mga tauhan. Hindi na ito sinundan ni Fidel dahil sapat na ang kanyang nakalap na impormasyon na kanyang nalalaman. Kaya pala tinataguri ang hari ng sabungan. Kasi may gabay palang sinasandigan. Wika ni Fidel sa kanyang sarili. At agad nang binagtas ang daan kung saan niya iniwan ang kanyang kabayo. Matapos niyang kunin ang kabayo, agad na siyang umangkas para umuwi. At habang nananakbo ang sinasakyan niya, paulit-ulit humampas sa kanyang isipan ang mga nasilayan niya ng gabing yon.
Hanggang sa bigla na lang huminto sa paglalakad ang kabayong sinasakyan niya. Binugaw niya ito ng binugaw pero ayaw nitong humakbang. Humakbang ito pero umatras din na para bang may iniiwasan sa daan. Kaya ang ginawa niya, bumaba siya ng kabayo upang tingnan ang daan. Gawa ng ayaw lumakad ng sinasakyan niya. Hindi naman siya makadaan sa ibang bahagi dahil masukal na kakahuyan ang magkabila ang gilid nito. Pagtingin niya sa bandang unahan, naaninag niyang may taong nakatayo. Nakaharap ito sa kanya at nakita niyang nasa gitna pala ito ng daan. Kaya ang ginawa niya, binati niya ito ng magandang gabi. Magandang gabi. Pakitabi na lang ho sa daan dahil ayaw lumakad ng kabayo ko. Paulit-ulit niya itong sinasabi, pero hindi nagsasalita ang kung sino mang nilalang na yon. Ano ba? Kung ayaw mo magsalita, tumabi ka na lang. Pero hindi talaga. Sabi niya sa sarili niya, may hindi tama dito. Binagat siya ng aswang. Nang walang ano-ano ay bigla siyang sinugod nito. Sa sobrang bilis ng nilalang na yon, isang iglap lang ang pagitan nang madumog siya nito. Tumilapon silang dalawa malapit sa kabayo at sa sobrang gulat ng kabayo ay humarurot ito ng takbo. Wala siyang pakialam at nagbuno silang dalawa ng aswang. Ramdam na ramdam niya ang lakas ng nilalang na yon at halos bumaon ang mga kuko nito sa balat niya. At rinig na rinig niya, nagigil na gigil ito. Para bang gutom na gutom. So mga karmitanyo, dahil may shoutout tayo ay dito na muna ang ating kwento. So grabe no, napakaganda pa rin. Pero huwag kayong mag-alala, mahaba pa to. Okay, punta tayo sa shoutout. Shoutout kay Rodrigo Bacalso from Kidapawan City. Shoutout kay Felix Abiog at shoutout kay Fidel Castro from Gia Natidad, Nueva Ecija.
Shoutout kay Liana Rigpama from Lemery, Iloilo. Shoutout kay Randy Cabanero. Shoutout kay RG Kadyaw from Culasi, Antique. Shoutout kay Arminton Marlon from Mandaue City. Shoutout kay Radi Banagalve from Iloilo City. Jero Robles. Shoutout kay Eduardo Daguman, Magaliano Daguman, Davao City. Shoutout kay Alan Satilian from Doha, Qatar. Sami Baklas. Shoutout kay Carlos Johnson from Iloilo. RG Kadyaw. Shoutout kay Emmanuel Hernandez. Edward Mawili from Doha, Qatar. Jos GRP Sanustan from Bacoor City. Arielo Lia from Davao. Galing kay Mark Babe Alarcon, shoutout sa Bicol at San Jose, Camarines Sur. At sa huli sa ating listahan, Flor de Lisa Mides. Hanggang dito na muna ang ating kwento. Maraming salamat.